twenty-nine pesos per kilo na bigas sa buwan na Agosto at paghahanda sa La Niña, ating alamin kasama si Engineer Eduardo Guillen, Administrator ng National Irrigation Administration. Engineer Guillen, magandang tanghali po.
Hello po, Asek. Magandang tanghali po. Magandang tanghali po sa atin lahat, uh, uh, Usec March.
Engineer, inyo pong inihayag ang pagbebenta po ng National Irrigation Administration ng bigas na twenty-nine pesos lamang per kilo simula sa buwan ng Agosto. Ano po ba ang detalye dito at saan po ito mabibili ng ating mga kababayan?
Uh, sir, actually, ito po ay uh, may contract farming po kasi ang uh, N I A ngayon, uh, around forty thousand hectares. Ano po? So, ang expected po natin na uh, output natin dito is mga more than one hundred thousand. one hundred thousand uh, uh, kilograms of rice na lang, sir. So, pagka ten kilograms per sack, mga ten million kilos, ah, sacks, ano po? Ah, ito po ay mabibili po na, nila sa mga kadiwa po ng ating Pangulo. Um, dito sa Metro Manila, ah, meron din po, at saka sa mga kadiwa centers po natin. Nandun po yung ating uh, twenty-nine pesos po na bigas po.
So, Engineer, sa inyong monitoring, no, gaano karaming bigas naman po ang inyong mapoproduce mula sa mga contract farming agreement na ito?
Well, ma'am, again, ma'am, at uh, nasa two hundred thousand na metric tons na palay. So, approximately one hundred thousand metric tons na bigas. Ano po? So, one hundred, one hundred uh, million kilograms po na bigas.
Wow.
Mm-hmm. Um, Engineer, follow-up lang po, no? Maaari niyo po bang ipaliwanag kung paano po natin naisakatuparan ito?
Sir, uh, alam niyo po ito, una, uh, binigyan po tayo of course ng budget ng Kongreso para po dito sa contract farming. Pero ito po kasi, contract farming po natin ay uh, parang sistema po natin ito eh, para maturuan ng ating mga farmers sa entrepreneurship. Kasi yung mga kasama po sa contract farming, uh, ito po ang, ang usapan po namin sa ating uh, uh, convergence uh, agency na itong uh, PhilMech. Sila rin po ang priority na mabigyan ng mga farm equipment, lalo na po itong rice processing system nila. So ito po yung process na gusto ng ating Pangulo na sana yung ating mga farmers ay makapture naman nila yung whole value chain ng rice production. Maturuan silang maging entrepreneur para po uh, sa susunod, sila na yung mag-process ng palay. Huwag silang magbenta ng palay na po sa susunod, bigas na. Meron po yung system.
So, Engineer, no, nabanggit nyo nga po yung tungkol sa Rice Production Center sa bawat bayan. Gaano po ba kalaking tulong ito upang makamit ng ating mga magsasaka yung tinatawag ba nilang whole value chain?
Ma'am, ang totoo po kasi niyan, ang malaking kita dyan ay uh, nasa rice milling, ano po, yung uh, doon po, dapat kasi po ma'am, uh, at saka isa pa, yung palay kasi, yung bumabagsak ang presyo eh. Yung bigas, uh, ano lang po yan, mataas po lagi yan. At saka yung value added po from rice, yung itong palay to rice, ay nasa thirty-seven pesos average, no po. So, biruin nyo kung kahit twenty pesos lang yung makapture ng mga farmers natin dito, for every one thousand hectares na makonsolidate natin per town, that, that would mean around one hundred million pesos na makapture po ng mga farmers natin ito, mga cooperative natin. At babalik ito sa mga farmers natin through dividends and patronage refund.
Mm-hmm. Engineer, matapos po maibenta yung lahat ng bigas na ito sa mababang halaga, posible pa po bang masundan at mapalawak pa ito? At kailan po kaya maaaring asahan ang susunod na batch ng murang bigas?
Yes naman po, kasi itong atin ay, uh, yung ating uh, pondo po ay uh, revolving naman fund naman po ito. Ano? Kung napagbentahan natin, i-invest natin ulit ito. At uh, ang balak po nat- natin per cropping, <clears throat> nandoon po tayo eh, kasi may mga farmers pa po tayo na hindi kasama doon sa R S B S A. So wala po sila nakukuha ang ayuda na sa gobyerno. Ano po? So ito yung ating mga target ng mga farmers natin na wala pa sa R S B S A list na i-cater po ng N I A. <clears throat>
Engineer, sa ibang usapin naman po, no? Paano naman po pinaghahandaan ng ahensya ninyo ang inaasahang pagpasok ng La Nina sa bansa?
Alam niyo po kasi, ang totoo niyan, <clears throat> ang uh, regular process ng dam natin, ano po, pagkatag-araw, nag-iipon tayo ng tubig. No? At pagka tag-araw na, o lalo na pag may El Nino, doon natin ginagamit yung naipon tubig sa mga dam para po magamit natin sa pagsasaka. No? So, ito po, ngayong tag-ulan, siyempre mag-iipon na naman tayo ng tubig sa ating mga dams. Gusto nga natin ito para makargahan na yung mga dams po natin, ano? Yung mga reservoir type dams.
Mm-hmm. Engineer, siguro po mensahe niyo na lang sa ating mga kababayan.
Ah, well, alam niyo po ang uh, itong food security, uh, lagi ko pong sinasabi, ito yung uh, number one na priority ng ating Pangulo. Ano po, so ang ang uh, nakikita po natin, nakikita po na lalo sa amin sa N I A, yung kanyang sinseridad para matulungan yung ating mga magsasaka, but in the process ay uh, makamit natin itong food security. So kami po sa N I A, kami po sa Department of Agriculture, ay patuloy, nagtutulungan po kami. Actually, ang gusto nga ng ating Pangulo, whole of government approach, ano? La-, nagtutulungan po kami para po tayo ay makatulong at uh, matupad po natin itong gusto ng ating Pangulo na food security.
Maraming salamat po sa inyong oras, Engineer Eduardo Guillen, Administrator ng National Irrigation Administration.